Magandang araw po sa inyong lahat. Salamat po sa araw na ito. Unang araw po sa school dito po sa Qatar po. Um, gusto ko lang magpasalamat po sa lahat ng mga followers at saka subscriber po dito sa social media ko po. At saka, ano, i-flex ko lang sa inyo po ang lugar na to na araw-araw po na pumupunta kami dito. Um, i-share ko lang po sa inyo yung um, experience ko po dito na alam nyo ba yung matagal na kayo nandito pero hindi pa kayo nakauwi. Um, shout out dyan sa lahat ng mga, uh, mga O F W din po sa ano ibang bansa. Oo, um, tibayan lang po natin ang loob natin kasi um, wala naman kasi tayong choice eh, di ba? Um, kahit gugustuhin natin uuwi pero hindi pa gusto ng mga amo natin, wala tayong magagawa. Kahit apat na taon na po ako dito. At saka, syempre, halo-halong emosyon. Yung namimiss mo na yung mga pamilya mo at saka mga anak mo especially, syempre. Pero sige lang, laban lang. Gusto ko lang magsabi na kahit ano pa man ang mangyari sa atin, um, basta tibay, tibayan mo lang ang loob mo, laban lang po mga lods. Um, kasi naman po, ang buhay ay ganyan eh. Kailangan natin lumaban para sa pamilya. So, ipapakita ko po sa inyo ang lugar kung saan papunta na po akong pauwi. Araw-araw ganito. Araw-araw po. Ang akala nyo lang kasi sa Pilipinas lang ang merong traffic. Hindi rin. Kahit dito sa Qatar may traffic pa din. Kaya araw-araw na inaumagahan namin, lalo na po um, Sunday ngayon, di ba? Oo. Kung Sunday kasi maaga ang iba papasok sa school, yung iba sa opisina. Kaya ayan, hindi lang sa Pilipinas ang merong traffic. Pati dito sa ibang bansa may traffic din. Ang akala ninyo, Pilipinas lang. Lahat ng mga tao dyan sa Manila, reklamo ng reklamo dahil sa traffic. At hindi nyo alam, kahit saan tayo po, sa ang panig ng mundo, meron pa ring traffic, diba? Kasi ang, ang traffic po ang nagko-control sa lahat, nagmamanage sa lahat ng mga sasakyan, kung paano uh, ma-organize ang lahat, diba? So, huwag kayong magreklamo ng reklamo. Kahit gan- ganyan talaga ang buhay, diba?
Dapat kasi makontento na lang tayo kung anong nandyan. At saka, alam nyo, hindi naman po nakakatulong sa panggobyerno natin po ang reklamo ng reklamo. At huwag kayong mag-expect ng lahat ng mga uh, panungkulan po perpekto kahit dito. Pero ang ang nandito kasi na ano namumuno, hindi kasi um, ina-against ng mga miyembro. Yun ang maganda kasi nirerespeto nila kung anong desisyon ng nasa katata- nakakataas po sa kanila. At saka ano po, yung respeto sa um, leadership po ng bansa, isa din po yun ang dahilan kung bakit nagkakaroon ng katahimikan. Oo, dito, respetado ang lahat. Kahit anong bagay, halimbawa po, kahit gumagala ka po ng gabing-gabi dito, walang krimen na mangyayari. Kahit naghahawak ka pa ng uh, cellphone kahit uh, saang lugar, hindi po mai-snatch. Ganun. Yung nakikita mo ba yan? Na kahit sa daanan, wala kang makikita na mga ano, mga basura. Yeah. Ganon ang mga tao dito. Bawal magtapon. Napakalinis ng mga daanan nila. Makikita mo naman doon sa mga gilid-gilid, may mga ano, may mga basurahan naman din. Yung lagyan ng mga basura, marami. So, ganyan lang po sa umaga, di ba? Minsan, um, matraffic, pero may mga place naman talaga na hindi. Oo. Ano lang, twenty minutos lang to papunta sa bahay. Kaya, kayo dyan na nasa, ano, sa bansa natin, huwag kayong magrereklamo kung ano ang ano ng gobyerno, kung kabutihan lang din sa lahat. Eh, ano na natin, huwag kayong mag-against ng against. Oo. Kasi hindi naman siguro yan ginagawa ng panggobyerno natin kung walang rason, di ba po? At saka, shoutout pala doon sa ano natin ay bigas. <laughs> Ang mamahal. Dito, ang bigas dito, libre. Oo. Hindi ko man inahalin tulad kasi iba naman talaga dyan. Pero dito wala kasing anomalya dito eh. Walang mga malalim na bulsa. <laughs> Oo. Yung gatas, shoutout ko lang sa inyo ha. I-flex ko lang sa inyo. Yung dito, gatas, oil, bigas, at saka asukal, libre po. Yung ibang mga bahay, yung mga Qatari po, yung iba hindi tatanggap ng mga ganyang rasyon kasi hindi naman din nila um, palaging ginagamit or siguro para makonverted into the money. Gano'n na lang. Um, yung iba, pera po ang tinatanggap. Oo, kasi kung nangangailangan sila.